Magandang araw mga ka-junkers, welcome back to my YouTube channel. At kung bago lang kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-junkers na si Erwin at welcome po dito sa Eat Story Junkershop, ang Eat Story ng isang junk shop owner dito sa Pilipinas. At yun na nga no mga ka-junkers, magandang araw po sa inyo at seven fifty-four na ng umaga at kararating ko lang, pero dito naman natutulog si Missus mga ka-junkers, eh, no?
Bahala ka sa buhay mo.
So ngayong araw, samahan nyo ako at may may nagpa-schedule, nagpapa-schedule sa akin ng hakutan ko ng bakal, no? So solid siya. Ito yung mga hakutin natin mga junkers. Yan. Wait lang. Okay. So ayan na nga, no? Pinatay ko muna. Naka-data pala. <laughs> So ayan na nga, no, mga ka-junkers, no? Ah, uh, may nagpapa-schedule sa akin. So nakaraan kasi hindi ko siya ma-schedule kasi tuloy-tuloy yung hakot tsaka yung deliver. So ngayon, uh, kukontakin ko yung misis niya. Uh, bali schoolmate ko to nung panahon ng high school. High school. So yun, no, mga ka-junkers, no, pupuntahan natin, pupuntahan, samahan nyo ako, pupuntahan natin siya sa Mandaluyong. Pero bago yan mga ka-junkers, eh, samahan nyo muna ako kala chairman at magbibenta ako ng mga kalakal na na yung napanalunan pa ni misis. So hindi pa tapos na uubos. So yun, samahan nyo ako, may mga konting-konti at para malaman nyo na rin kung magkano kuha sa akin ng mga kalakal ni chairman ng mga metal. So huwag na natin patagalin, punta na tayo kay chairman. Bye bye! And so ayan na nga mga ka-junkers, ayan yung lalagyanan ng juice, no, sa mga tindahan ng mga kainan. So ayan, no. Ayan siya mga junkers. Yo, ang laman niyan, ano, puro motor ito. Oh. Ito laman niya mga junkers, oh. Yan. Ayun. Yan. Tapos ito pa. Ito mga junkers, ito laman niyan tanso pa rin. Copper tube siya, no. Laman niyan copper tube, tubo kung patawagin. So ayan. Yun yung stainless, no. So ayan, no. Uh, suggest ni Bayaw, tapusin lang nila to mamaya. Tapusin lang nito hanggang mamaya, no. Tapos pagdating namin, kasi may lakad pa kami commander. Uh, pagtapos na, tapos namin ni Missus, yung mga natastas nila, di-deliver na namin kay chairman, no, mga junkers, no. Mamaya di-discuss ko din sa inyo kung magkano kuha sa akin ng mga kalakal ni chairman. Para sa mga gusto mag-deliver sa kanya, kontakin nyo lang ako mga junkers, no. Pero ang presyo nun mga junkers, ang kukunin niya sa akin ay presyong junk shop, hindi presyong walk-in mga junkers, no. So kung gusto niyo magbenta sa kanya ng presyong junk shop, eh, comment lang kayo sa akin.
Lagay ko nakadroga yan.
Pwede ko yung tulungan at kausapin natin siya. So, yun mga junkers, no? Abang-abang na lang at kita-kita tayo mamaya.
And so yun na nga mga ka-junkers, no? At hindi na kami matutuloy sa Mandaluyong dahil nakausap ni Missus yung contact natin na titignan natin ng bakal ay nagdadalawang isip kasi naka-lockdown doon mga ka-junkers. So baka next week na lang daw kasi nandun na daw yung mga anak niya. So, nag-lockdown kasi mga ka-junkers sa Mandaluyong ata eh. So reschedule na lang daw. So yun, balik tayo sa video.
Few moments later.
So ito na mga ka-junkers yung na tastas mga ka-junkers, no? Ito yung copper tube. Ito yung mga motor, mga motor, mga wire sa motor. So ayan, so ayan siya. Ayan. So ito yung copper tube. Tapos ito may mga dilaw na galing din doon mga ka-junkers, no? Pasok na natin yan. Doon din galing yan mga ka-junkers, no? Sa oven. Oven ba yung freezer? Yan. Doon din galing yan, no? Yan. Ito yung mga pinagtastasan. Ganon. So yung iba hindi pa natatapos. Andun pa yung iba mga ka-junkers. So yan, hindi pa tapos. Ito pa, meron pa isa pa, meron pa to. Yan mo, lupit. Oh, yung bawat isang ganun pala may condenser pa, meron pang motor, no? So yan. So yun lang muna ang dadali namin. So ito lang muna dadali namin. Yan kay chairman. Eto na tayo mga ka-junkers, no? Andito na ngayon tayo sa U B at karga na natin yung mga kalakal na di-deliver natin kay chairman. So ayan mga ka-junkers, no?
Bahala ka sa buhay.
Nasa likod, no, ng U B mga ka-junkers. So ang dala natin mga ka-junkers ay Class C na pula at tansong dilaw, no, na galing din sa uh, freezer, no, freezer doon, dilaw. Dilaw siya mga ka-junkers, no. Malaki siya. So at saka uh, mga condenser na alum tastas. So yun, yun ang dala natin, no. At meron tayong mga stainless. So yung mga kalakal na yan mga ka-junkers, no, kasasabi ko nga lang kanina na yan yung mga galing pa sa pinag sa galing pa yan sa kontrata pa ni Missus mga ka-junkers, no, doon sa isang catering dito malapit sa amin. So i-share ko lang sa inyo kung magkano ang presyo ng kuha sa akin ni chairman, uh, presyo ng junk shop mga ka-junkers, no, kasi iba ang presyo ng walk-in sa kanya. So medyo mataas lang tayo ng konti lang naman.
<laughs> Galing ah.
So yun, no, mga ka-junkers, no. So kita-kita tayo mga ka-junkers at papunta tayo kala chairman. So see you guys.
Few moments later.
Nagalingan na. So ayun mga ka-junkers, no? Testingin nila. Testingin nila muna yung stainless. Kung good or reject stainless.
Wala si.
Ito, sixteen and a half.
Yung juice. Yung pineapple juice.
Few moments later.
So ito na tayo mga ka-junkers at nakatabi na tayo mga ka-junkers, no? <laughs> Ah, so ito yung mga junkers yung benta natin. Naka, umabot to mga ka-junkers ng nine thousand seven hundred sixty-three ninety ang ating benta. So yan mga ka-junkers, no? At ang dala nating kalakal kay chairman ay uh, condenser tastas, uh, dilaw, tansong dilaw, uh, tansong pulasi, at uh, stainless good. So lahat pumasok mga ka-junkers, no? At ang presyo ng tastas aluminum kay chairman mga ka-junkers ay fifty-eight pesos per kilo mga ka-junkers. So yun, fifty-eight pesos per kilo ng alum tastas kay chairman mga ka-junkers. So, at ang sunod natin ang tansong dilaw. Ang presyo ng tansong dilaw kay chairman ay two hundred twenty pesos per kilo mga ka-junkers. Kasunod naman natin ang tansong pula. So ang tansong pula kay chairman, uh, pula C, class C na tansong pula, ang presyo ni chairman nakuha sa akin ay three hundred forty-three pesos per kilo mga ka-junkers. Sunod na natin mga ka-junkers ang stainless good. Ang presyo ng stainless good kay chairman mga ka-junkers ay fifty pesos per kilo mga ka-junkers. Yan yung stainless good mga ka-junkers. So yun. At umabot nga ang benta natin ng nine thousand six hundred, ah, nine thousand seven hundred sixty-three ninety ang ating benta mga
<laughs> Galing ah.
ka-junkers, no, mga ka-junkers. So yung presyo niya mga ka-junkers ay kuha sa junk shop.
Bahala ka sa buhay.
Katulad ko, junk shop ako. Kuha niya sa akin ay iba. Ang kuha niya sa walk-in ay iba. Ah, medyo mataas lang ng konti sa mga nag-walk-in. So yun, no, mga ka-junkers, no?
Hindi totoo yan.
At maraming salamat sa sa pagsama at sana may natutunan kayo dito sa video to. At kung gusto niyo magbenta kay chairman, eh comment lang kayo, message niyo lang ako sa Facebook ko at doon ko ituro sa inyo kung saan siya, kung saan niyo pwede siya, kung saan kayo pwede magbenta sa kanila, no? So sa Facebook na ako magsasagot ng mga question niyo po mga ka-junkers. So hanggang dito na lang mga ka-junkers, no? At shoutout kay Ariel Caritos. So shoutout sa iyo pre. So ayan mga ka-junkers, no? At mga ka-junkers, uh, abangan nyo ang susunod nating video sa pagdarating ni si Sir John Clarence, no? Mga ka-junkers, no? So as of now ngayon, nakasakay na sila sa barko. Galing sila ng Baras Catanduanes mga ka-junkers, no? Abangan nyo yung video niya, kasunod ng video to mga ka-junkers, no? So hanggang dito na lang mga ka-junkers. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa aking channel, please subscribe to my YouTube channel, Eatstoryjunkershop. So hanggang dito lang mga ka-junkers, kita-kita tayo sa susunod na aking mga video. Bye-bye!